Gi.
Okay. Renz Verano. <clears throat> Di ba't sabi mo ang bawat sawi mula sa iyong mga pighati, ang laman ng isip mo, damdamin, alaala ng pagmamahalan natin. Ngunit bakit ba biglang pumait? Pangarap na dating kay Ricky, pati na ang tamis sa iyong labi, naging luha sa bawat mong ngiti.
Iba na nalubat man ba?
Way signal ya.
Di apod el. Di apod el.
Konon?
Iba na, ibang iba ka na nga, wala na bang halaga? Paita po pang signal.
Engka ato tas bangag.
Ha? Ha? Ang mga pangako mo, kulang pa ang iyong mga dahilan. Alam kong iba na ang tinitibok ng puso mo.
Ah! Nando. Ganyan na pa.
Kung sakali mang ikaw ay lumayo, bumalik ang tibok ng iyong puso. Dahil kung gabi kay sagat ng lamig, mainit na dadampi sa aking dibdib. Iba na, ibang iba ka na nga, wala na bang halaga ang mga pangako mo? Kulang pa ang iyong mga dahilan.
Unsa? Unsa niya?
Alam kong iba na ang tinitibok ng puso mo? Ano nga ba kaya ang pagkukulang ko sa'yo? Hanggang kailan kaya magtitiis ang puso ko? Iba na, ibang-iba ka na nga. Wala na bang halaga ang mga pangako mo? Kulang pa ang iyong mga dahilan. Alam kong iba na ang tinitibok ng puso mo, ng puso ko.
Ano?